Sabihin ko na ba kung sino? Pwede ko <laughs> naman sabihin.
Muling naungkat ang isyong third party sa hiwalayan ng dating mag-asawang sina Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Sa isang Facebook Live, nanindigan si A J Raval na hindi siya ang naging ugat ng hiwalayan at lalong-lalong hindi siya ang third party. Hindi napigilang magsalita ng aktres dahil sa mga nababasa niyang pambabatikos at komento mula sa mga netizens na saad niya maging ang kanyang pamilya ay dinadamay ng mga ito. Pahayag ni A J, nakapag-move forward na lahat, kayo na lang hindi. May nabasa ako, dinadamay ang buong pamilya ko. Nilinaw din niya kung kailan sila nagkakilala ng aktor at ito ay sa panahon na nakatrabaho nila ang isa't isa sa pelikulang Nerissa. Magkaibigan lamang umano sila noon at kuya pa nga ang tawag niya kay Aljur. Lumipas raw ang panahon at nanligaw sa kanya si Aljur. Ngunit nilinaw raw niya sa aktor ang patungkol sa asawa nito at pamilya. Saad naman raw sa kanya ni Aljur ay okay lang dahil sa hiwalay na sila ni Kylie at noong panahon na iyon ay mayroon na ring partner si Kylie. Pagpapatuloy ni A J, nakapag-move forward na lahat, kayo na lang hindi. May nabasa ako, dinadamay ang buong pamilya ko. Si Aljur, nakilala ko siya sa Nerissa, friends lang naman talaga kami noon. Kuya ang tawag ko sa kanya. Lumipas ang panahon, nanligaw, kinilala namin ang isa't isa. Tinanong ko siya, paano yung wife, paano yung family? Sabi niya sa akin, okay lang yun, hiwalay na talaga sila. May partner na rin si Kylie that time, kaya nag-go ako. Pinagdiinan din ng aktres na nagsimula ang kanilang relasyon na walang sinasaktan at nilolokong tao. Isang taon pa bago sila naging magkarelasyon ni Aljur. Paulit-ulit umano ang mga bashers na tinatawag siyang nanira sa isang pamilya. Dagdag pa ni A J, ay kilala niya ang taong na-involve sa panloloko sa dating mag-asawa. Saad niya, ang sinasabi ko lang dito, I swear to God, mamatay man ang buong pamilya ko. Nag-start ang relasyon namin nang wala kaming sinaktan, wala kaming nilokong tao. A year after, dun kami naging official, last July. Paulit-ulit yung bashers, homewrecker, and all, ayoko mag-name drop pero kilala ko kung sino ang totoong tao na involved sa panloloko sa relationship nilang dalawa. Nakiusap din si A J na sana ay pakinggan ng mga netizens si Kylie na huwag nang itag ang kapuso aktres sa kanilang mga post na konektado sa kanila dahil sa nananahimik na si Kylie. Malakas raw ang loob niyang magbahagi ng mga larawan nila ni Aljur dahil alam niyang wala silang niloko. Maging ang pagkakaroon nila ng anak ni Aljur ay pinabulaanan din ng aktres. Wala umanong ganoon. Aniya ay hindi na niya babanggitin ang pangalan dahil sa kawawa naman ito sapagkat mayroon na ring anak ang babaeng sangkot.